Good evening, guys. Ang ano, kahapon, isang upload lang ako ngayon. Isa rin. Kasi sobrang busy. Ano? Another. Ito, kain tayo. Gulay. Tapos, ito. Kain tayo. Tayo may sipon. Ito, tuyo, tuyo. Tulingan? Tama?
Kan-on kanina, sugad la kadamo ito.
Ano?
10 pesos. Kung diretso ko la ito. Ginahinay la kay.
Sige nga. Damo do.
Ay, nalina.
Ano na?
Libre na ito, una pa.
Ano? Ano?
Udah, bukan. Para tubuhan.
Kain, kain.
Hindi mo siyempre naman kalimutan.
Kanina nagkarinderya lang kami. Gawa yung ano, may problema. Birthday ko rin, stress ako. Ay, nako. Lintik na yan. Hindi yung sa ano ko ha, pamilya, yung ibang tao na naka-stress sa akin. Hindi man lang pinalagpas.
Tapos na.
Diri pwede iton mga sugad ninyo, ha?
Yung mga batasan, pinaram ko nga mo.
Tapos na rin kumain. Ingat kayo lagi. Salamat sa nagbumati sa ano ko, birthday ko. Hindi ako naka-reply sa inyo. Gawa ng stress ako kahapon hanggang ngayon. Pero sige lang, laban lang tayo. Hindi to ibibigay yung mga trial na to. Ano to, yung parang pagsubok. Kung hanggang saan ang ating kakayanan sa ating mga sarili. Charot! <laughs> Salamat again. At salamat sa pag-prepare ng ano ko. Pinaghandaan ako kahapon ng aking asawa sa birthday ko. Kahit papaano natanggal yung aking stress sa ginagawa nila. Ayan. And then, ingat kayo. Salamat. O, ayan ang mga puti na. Na-stress ng buhok. <laughs> Ibalitaw, bye-bye sa inyo mga buddy. Bye-bye. Ingat kayo lagi. God bless you all.